Iyon mga kamatik, meron naman tayong nakita. Magandang magandang hapon mga kamatik sa inyo. Meron na naman ako nakita dito na umang dagat. Ang ganda ng kanyang shell mga kamatik, kulay itim na may tusok-tusok. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik, hindi siya gagalaw kasi ayaw niyang nahawakan dahil sa mga kamatik, ang umang dagat nahihiya yan pagka hinawakan. Nasa loob lang mga kamatik. Hindi natin makita, pasok na pasok sa loob. Ayan. Napakaganda niya mga kamatik. Ayan mga kamatik, nakita natin ngayong araw. Kung maghahanap tayo mga kamatik ng iba pa. Ayan, maghahanap tayo mga kamatik habang low tide pa mga kamatik. Kaya ngayon mga kamatik, ibababa ko lang to. Ibababa natin mga kamatik dahil ayaw nilang gumalaw pagka nahawakan sila. Yun ang umang dagat. Ayan mga kamatik. Yan ang umang dagat mga kamatik, lagay na natin. Ano lang mga kamatik, ang ganda ng shell niya. Yan mga kamatik. Maghahanap pa tayo ng iba. Pagka wala mga kamatik, bukas naman. Yan mga kamatik, dahil sa wala tayong nakita na. Dito, tignan natin dito mga kamatik, baka tayo meron makakita dito na ibang shell na umang mga kamatik.
Dito na mga kamatik, meron tayong nakitang sea urchin mga kamatik, ayun sa ilalim. Kaya pagka hinawakan mo yan mga kamatik, matinik yan. Yung nabubuhay pa aking magulang mga kamatik, kinakain niya yung pagkakulay pula na. Yan, hinog na daw yun, pwede na kainin. Pero malakas magano yan mga kamatik sa batok. Baka hindi ka sanay yan, bigla kang mahilo niyan mga kamatik. Ayan mga kamatik, yun ang tatawag ng sea urchin. So ngayon mga kamatik, naghahanap tayo ulit kung meron tayong makikita. Ay, linaw na tubig mga kamatik. Ito mga kamatik, may nakita tayo, umang dagat. Ito ang shell. Ayan. Nakita yung sipit niya, kulay puti. Yan mga kamatik, umang dagat yan na ating nakita. Gaya ng sinabi ko mga kamatik, hindi sila gagalaw pagka hinawakan mo. Mahiyain yan mga kamatik, ayan. Medyo gumalaw siya. Yan ang umang dagat mga kamatik. Sunod na lang ulit mga kamatik, medyo lumilitaw na ang araw mga kamatik. Hanggang dito na lang ulit. Salamat.